So unsa may imong kasinatian sa langaw tuod, ma'am?
Ay, nangape gud ko, sir, nga atong isa ka buntag
Kanusa? Tapos
na giinom na ko na am langaw pag inom na ko ning tapot ang langaw rin patay sa akong baba. Nahurot na kong inom ang kape.
pila ka buok langaw?
<laughs> Tulo. <laughs> Na,
Pero na kay natuon adto.
wala ko nasangit man diri, sir, sa akong wahit.
Oo.
<laughs> Pero man yung daghan ako ang langaw.
Buntag gabi na.
Nagyapon musuod sa muskit ang langaw. Di man mo gawas na ang hantod gali ron na man sa balay. Sige pamunal pag akong anak og mga sa dingding sa mga kurtina kay na may daghan langaw lagi.
Di gid mahurot.
Man.
Kapila man ninyo kasinati og inani?
Ay, permente naman ni diri basta inig-harvest nila.
Permanente. Harvest sa asa man ang kuan?
Kanang diya sa kanang manukan. Kada harvest na naay gyud langaw nga mukuan sa balay.
Girik.
Adto manawon ba.
Pero wala sila yung mga kuan kanang paningkamot nga mawala ng langaw or mapatay.
Oo man pod.
Mga pampatay ba, pampatay gahatag sila.
Wala man.
Sukad wa jud ka matagay. Dugay na ka nagpuyo da, ma'am.
1990 pa gud mi diri ah. Lumad gud nang ang pares diri ah.
Tapos
Wa kada mag-isig bugaw.
ug mangaon mo, ug mangaon mo.
Naay isa nga dili mo kuan magsige rag bugaw sa langaw sa lamisa. Kay og dili pod nimo bugawan kay manguan man sa imuhang luto, manog pa man lain kayo hod.
Nugpa. Wa pa mo na nga sakit ya.
O kaluoy pas Ginoo pod wa pod intawon.
Unsay hangyo nimo ani?
Kuan na lang tag mga kuan ba nga mawa ang mga langaw.
Makontrol na sa ba?
Kay inig human na pod mga duha ka semana wa naman po'y langaw. Basta panahon las pag-harvest nila mga kuan nila.
Nya sa isa ka tuig mabantayan nimo kapila mag-harvest? Kadaghan.
Kada gud kadaghan oy. Kay 24 aw kanang 45 days gud na sa mag-harvest.
Ma'am, unsa may inyong kasinatian aning langaw tuod, ma'am?
Na, di ko ganahan lagi anang langaw siya kay hugaw. Mag-itom ra. No, mga on may ato nagsunod-sunod.
Kani unsa man ni karon? Nganong na may muskit?
Okay. Mga lang langaw ang akong apo mag di katog.
So gikan buntag hantod gabi na na.
Oo.
Pila may edad ani mong apo?
Tulo.
Tulo. Tapos unsa pa gyud inyong kasinatian?
Ano ara na, sir?
Kani unsa man ni? Daghan kayo?
Mao ni.
Kano sa nagsugod?
Pare-pare ra mga silingan namo.
So may hangyo ninyo ni ma'am?
Mayan tag makuan lagi sir kay ngilad ba ya?
Nagdagi ni kasol sa inyo?
Taod-taod na gini inani.
Magbalik-balik, sir. Kanang mag-harvest sila, sir.
Oh.
Oh, mailhan na namo nga daghan na langaw kay nag-harvest na sila.
Wa gid sila kuan sa inyo ha, unsa ang pagkontrol na?
Wa gyud.
Unsa ra may imong gamit ana para mawala na patay?
Na, nandalin as nung gina akong apo kay akong gimapan og Sunrox og sabon.
Oh.
Ah, nadamage noon siya kay nadalin as kay kuan pa kanang isa na.
Basa pa.
Basa pa.
Oh.
Hilak yung taon.
Kining imong silhig unsa man ni?
Mao ni <laughs> Mao na ang kuan sir. Ah,
Hapak-hapak. Patay pod.
Mapatay. Ina nato ang kanang napagani sa musket na diha kanang isa na makasuod pa gyud oy.
Sige.